Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang di umano'y hiwalayan ng showbiz couple na sina Maine Mendoza at ARJO ATAYDE. Ayon sa ilang pahayagan, marami umanong nalaman si Maine kay Arjo matapos daw na ikasal ang mga ito. Isa na nga daw dito ay ang pakikipag-usap pa din ni Arjo sa kanyang mga ex-girlfriend. Isa nga daw ang singer-actress na si Sue Ramirez sa naging dahilan ng hiwalayang Maine at Arjo. Tila pinagbagsakan nga daw ng langit at lupa si Maine nang malaman nitong nagkikita pa din daw ng palihim sina Arjo at Sue. Galit na galit nga daw ang pamilya ni Maine ngayon kay ARJO ATAYDE dahil patuloy pa din daw pala ang pambababae nito at tila palabas lang daw ang pangako nito sa pamilya ni Maine na handa siyang magbago maikasal lang sila ni Maine Mendoza. Hinala nga ng publiko na baka daw nais o habol lang ni Arjo kay Maine ay ang yaman at mga ari-arian nito kaya pumayag ito na maikasal agad kay Maine Mendoza. Samantala, ngayong araw naman ay gumulantang sa publiko ang di umano'y paglantad ni Sue Ramirez sa naging anak nila ni ARJO ATAYDE. Ayon sa aktres, matagal silang nanahimik at matagal niyang itinago sa publiko ang bunga ng pagmamahalan nila noon ni ARJO ATAYDE. Siguro naman daw na ito na ang tamang panahon para makilala ng bata ang totoo niyang ama. Ayon pa sa aktres, hindi na siya natatakot sa kung ano ang sasabihin ni Maine at ng publiko dahil pagod na umano siyang itago ang katotohanan. Hindi naman daw niya nais na sirain ang pagsasama ni Maine at Arjo dahil ang katotohanan daw ay nahihirapan na siyang itago sa anak kung sino talaga ang ama nito. Sa ngayon nga daw ay masaya si Sue dahil tila nabunutan siya ng tinik matapos niyang aminin ang pagkakaroon nila ng anak ni ARJO ATAYDE.